Ang kahirapan ay bihirang dumating bilang isang hindi inaasahang bisita na kumatok sa pintuan. Karamihan sa oras, pumapasok siya sa sneaky sa pamamagitan ng aming sariling mga salita, pang-araw, araw na gawi at maliit na konsesyon na ginagawa natin nang hindi napagtanto ito. Para bang nagtayo kami ng isang bilangguan sa paligid namin, ladrilyo sa pamamagitan ng ladrilyo, hanggang sa isang araw napagtanto natin, ang mga pader ay masyadong mataas at ang pintuan ay nagsara ng nag-iisa. Ang pinakamahirap na katotohanan ay ang kahirapan ay hindi parusa ng kapalaran, ngunit ang naipon na resulta ng mga pagkakamali na inuulit natin araw-araw, halos sa otomatiko. Kapag sinabi natin ang mga bagay tulad ng "si pa rin pera ay hindi magbibigay" o "hindi ito para sa akin," ang mga pariralang ito ay nagiging mga hula sa sarili. Sa bawat oras na ipagpaliban natin ang isang mahalagang desisyon sa bukas, bukas na ito ay hindi kailanman darating. At kapag kumbinsihin natin ang ating sarili na hindi tayo karapat dapat kaysa sa mayroon tayo, nilagdaan natin ang aming sariling hatol sa pananalapi. Ang bitag ay naroroon lamang, sa palagay namin ay nagmula ang kahirapan sa labas, kung talagang pinapakain natin ito ng ating mga saloobin araw-araw. Binalaan na ng Millennial Wisdom ang tungkol dito. Itinuturo niya na ang mundo ay hindi hinuhubog ng mga pangyayari, ngunit sa pamamagitan ng mga salitang binibigkas natin at ang mga aksyon na ating isinasagawa. Ang mga maliliit na gawi na tila hindi nakakapinsala ay nagiging hindi nakikita ng mga alon na bumababa sa amin. Sa paglipas ng panahon, gumawa sila ng kahirapan hindi isang aksidente sa kurso, ngunit isang likas na bunga ng aming mga pagpipilian. Isipin ang talinghaga ng taong iyon na tuwing umaga ay nagtipon ng mga butil ng ginto, ngunit sa gabi ay nawala ng higit pa kaysa sa naipon niya nang hindi napagtanto ito. Sinisi niya ang kanyang kapalaran, ang mga kapitbahay, ang gobyerno, na hindi napansin na iniwan niya ang mga pintuan ng kanyang bukas na bahay. Dinala ng hangin ang lahat na pinananatili niya sa sobrang pagsisikap. Kaya kumikilos din tayo, nagreklamo kami tungkol sa iba, ngunit hindi namin nakikita ang aming sariling mga bukas na pintuan kung saan tumulo ang aming trabaho at ang aming mga pagkakataon. Narito ang mahalagang punto, ang kahirapan ay hindi nagsisimula sa bulsa, ngunit sa isip. Ipinaliwanag ng mga iskolar tulad ni Daniel Kahneman na sa tingin namin sa pamamagitan ng dalawang mga sistema, isang mabilis at awtomatiko, isa pang mabagal at mapanimdim. Ito ay sa una, iyon ang mga instant na gawi at reaksyon, na ang mga pagkakamali na nagnanakaw ng pera sa amin nang hindi napagtanto ito. Sila ay naging natural na hindi na natin sila napansin, ngunit eksaktong hinuhubog nila ang tinatawag nating aming kapalaran. Ipinapaalala sa amin ni Viktor Frankl na kahit na wala tayong kontrol sa mga pangyayari, lagi tayong may kapangyarihan sa ating saloobin sa kanila. Kung pipiliin natin ang mga salita ng kakulangan, sila ay naging panloob na batas na namamahala sa ating buhay.
Ngunit kung pipiliin natin ang mga salita ng responsibilidad at paglaki, kahit na ang pinakamahirap na sitwasyon ay maaari nating lumitaw ng mas malakas. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga na ihinto ngayon at tanungin ang iyong sarili, anong mga pagkakamali ang inuulit ko araw-araw nang hindi napagtanto ito? Ano ang mga parirala ng pagpapahayag na nagiging mga hula? Ano ang mga gawi na nagbibigay katwiran, kahit na alam na sila ay maliit na hinihiling sa akin ng kaunti? Ang pagmuni-muni na ito ay maaaring maging masakit, ngunit kung wala ito, imposibleng masira ang siklo ng kahirapan. Ang isa sa mga pinakamasamang bitag ng kahirapan ay ang pagkahilig na laging maghanap ng mga panlabas na salarin. Ang mga parirala tulad ng ang gobyerno ay nakakakuha ng daan, ang mayaman na nakawin o ako ay ipinanganak sa maling lugar, na tunog tulad ng mga dahilan, ngunit sila ay talagang tahimik na mga lason. Sa bawat oras na ililipat natin ang responsibilidad, inihahatid namin ang aming kapangyarihan ng pagbabago. Tulad ng sinabi ng sinaunang karunungan, sinumang sinisisi ang iba ay nananatiling alipin. Kung ito ay palaging kasalanan ng iba, kung gayon wala tayong magagawa upang mabago. Ngunit kapag ipinapalagay namin, nagkamali ako, ito ay kapag bubukas ang pintuan para sa pagbabagong anyo. Ang mga feed ng kahirapan ay tiyak mula sa kawalan ng responsibilidad na ito. Isipin ang isang tao na katabi ng isang balon na may isang balde at lubid, ngunit namatay ng uhaw. Sinisi nito ang araw, ang mga kapitbahay, ang swerte, nang hindi napagtanto na ang tubig ay naroroon sa pag-abot nito. Palawakin lamang ang iyong kamay at hilahin ang balde. Ang parehong ay totoo sa pera, ang mga oportunidad ay naroroon, ngunit ang ugali ng pagsisi sa iba ay pinipigilan tayo na makita sila. Ang modernong psikolohiya ay tinatawag na mental trap. Ipinaliwanag ni Kahneman na mas pinipili ng ating utak ang madaling paliwanag. Mas komportable na sabihin na hindi ito kasalanan kaysa sa pagkilala sa aming sariling mga pagkakamali. Ngunit ito mismo ang ganitong uri ng pag-iisip na nagpapanatili ng buhay ng kahirapan. Ang isang lumang kwento ay naglalarawan ng mabuti, isang tagabaril ang nagreklamo na wala siyang mga customer, na sinasabi na ang lahat ay bumili mula sa mga kakumpetensya at ang kapalaran na iyon ay laban sa kanya. Hanggang sa isang sambong ang sinabi sa kanya, una, tanungin ang iyong sarili kung komportable ang iyong sapatos. Kung hindi, pagbutihin ang mga ito. Sinundan ng manggagawa ang konseho, perpekto ang kanyang trabaho, at sa lalong madaling panahon ay hindi napagtanto ang napakaraming mga kahilingan. Ang problema ay hindi kailanman nasa patutunguhan, ngunit sa pag-aatubili nito na responsibilidad. Tinatawag ito ni Angela Duckworth na grit, isang kombinasyon ng pagtitiyaga at pagnanasa. Ngunit ang pagpapasya na ito ay ipinanganak lamang kapag tumigil tayo sa pagrereklamo at magsimulang kumilos. Ang kahirapan ay nagpapalusog sa mga pagdadalamhati, habang ang kasaganaan ay nagmula sa pareho at sistematikong gawain.
Tulad ng sinabi ni Greg McKeown, ang prinsipyo ay mas mababa, ngunit mas mahusay. Kapag sinisisi natin ang mundo, nagkakalat tayo ng ating enerhiya. Ngunit kapag kinikilala natin ang ating mga pagkakamali, makikita natin kung ano ang napakalaking at nakatuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay palaging pinahahalagahan ang Shabbat bilang isang sandali ng pag-pause para sa pagmuni-muni. Ito ay sa katahimikan na ito ay tumitigil sa pagsisi sa labas at tumingin sa loob. Sa katahimikan, malinaw, ang kahirapan o kayamanan ay nagsisimula sa kung ano ang pipiliin nating sabihin at gawin. Karamihan sa pagkakamali sa pamamagitan ng paniniwala na ang mga pagbabago ay magmumula sa labas. Ngunit itinuturo ng totoong karunungan na ang bawat pagbabagong anyo ay ipinanganak muna sa loob natin. Ito ang unang hakbang patungo sa totoong kasaganaan. Ang isa pang pagkakamali na humihikayat sa amin ng tahimik ay ang ugali ng pagpapaliban. Pagkatapos, hindi ngayon, kapag mayroon kang mas maraming oras, ang mga salitang ito ay tila hindi nakakapinsala, ngunit nagiging taon sila sa mga hindi nakuha na mga pagkakataon. Isipin ang isang gulong na umiikot lamang kapag hinimok mo ito. Kung titigil ka sa pagtulak, nawalan ito ng bilis hanggang sa bumagsak ito. Ang parehong ay totoo sa aming mga proyekto. Bawat bukas, sinasabi namin na ginagawang enerhiya ang pagkalat. At kapag napagtanto natin, nawalan tayo ng mahalagang taon. Sa tradisyon ng mga Hudyo, may kasabihan, ang hindi ginagawa ngayon ay hindi gagawin bukas. Hindi ito nagmamadali, ngunit ng kalinawan. Ang bawat aksyon ay may tamang sandali. Kung hayaan natin itong pumasa, hindi na ito babalik. Ang kwento ng isang negosyante sa merkado ay nagpapakita nito. Alam niya na kailangan niyang magrenta ng isang mas mahusay na punto, ngunit palaging sinabi na, maghihintay ako. Kapag ito ay sa wakas ay nagpasya, ang puwang ay nasakop na. Pagkatapos ay pinlano niyang palawakin ang kanyang tolda, ngunit patuloy na ipinagpaliban. Makalipas ang isang taon, ang kanyang mga kakumpetensya ay nauna. Lahat dahil ang iyong mga salita ay palaging mamaya. Ang mga modernong gawin ng mga mananaliksik, tulad ni James Clear, ay nagpapaliwanag na ito ay ang maliit na pang-araw, araw na mga hakbang na lumikha ng mga sistema ng pag-unlad. Kung gumawa tayo ng kahit isang aksyon araw-araw, nagtatayo tayo ng isang landas na sumusulong sa atin. Ngunit kung mag-post tayo araw-araw, lumikha kami ng isang sistema na nagpaparalisa sa aming paglaki. Itinuturo ng sinaunang karunungan na ang ugali ng pagpapaliban ay mas mapanganib kaysa sa kahirapan mismo, sapagkat maaari itong pansamantala habang ginagawang permanente ito. Ipinakita ni Kahneman na ang ating utak ay may posibilidad na pumili ng pinakamadaling paraan. Sa palagay namin ay magiging mas madali, ngunit ito ay isang ilusyon.
Bukas ay palaging magiging mas mahirap dahil ang aming mga puwersa ay naubusan at ang mga problema na naipon. Isang mag-aaral minsan ay nagtanong sa isang rabbi, "Kailan ang pinakamahusay na oras upang magsimulang mag-aral?" Ang sagot ay, kung mayroon kang isa bukas, magsimula bukas. Ngunit kung mayroon ka lamang ngayon, magsimula ngayon. Ito ay isang karunungan na nag-aalis ng ilusyon ng pagkatapos. Ang isang maliit na aksyon ay palaging nagkakahalaga ng higit pa sa isang perpektong plano. Tulad ng sinabi ni Ryan Holiday, ang balakid ay ang paraan. Kapag ipinagpaliban namin, ang balakid ay nagiging isang bundok. Ngunit kapag ginagawa natin ang unang hakbang ngayon, ang bundok ay nagiging isang hakbang. Ito ay isa pang pagkakamali na nagnanakaw sa amin ng pera at mga pagkakataon ng hindi napagtanto ito. Nagnanakaw ito ng mga porsyento, mga pagkakataon at koneksyon ng hindi napagtanto ito. Binago nito ang kahirapan sa isang bagay na talamak. At ang tanging paraan upang ihinto ito ay kumilos ngayon nang hindi naghihintay para bukas. Ang pangatlong bitag na nagpapatawad sa iyong bulsa ay walang pag-iingat sa mga maliliit na bagay. Ang mga naninirahan sa kakulangan ay madalas na nagsasabi, "Hindi mahalaga, offal sila." Ngunit ito ay eksaktong nasa offal na itinayo o sumisira ang kapalaran. Isipin ang isang balde na may isang maliit na crack, drop pagkatapos ng pagbagsak, ang tubig ay tumutulo, at sa huli nagtataka ka kung bakit, kahit gaano pa ito pinupuno, hindi ito puno. Huwag makita ang pagtagas. Ganito ang mga pananalapi, maliit na impulsive na paggastos, hindi kinakailangang mga konsesyon at mga pagpipilian ng walang pagmuni, muni na alisan ng tubig kaysa sa isang malaking pinsala. Tulad na nabanggit ni Morgan Housel, ang mga tao ay nagmamalasakit sa malaking halaga, ngunit nawalan ng kapalaran sa pang-araw-araw na gawi. Daan-daang mga micro-decision ang humuhubog sa kapalaran ng iyong pera. Upang huwag pansinin ang mga ito ay upang matiyak na ang kahirapan ay nagiging isang natural na ikot. Mayroong isang nagbubunyag na kwento tungkol sa isang merchant sa isang nayon ng mga Hudyo, mapagbigay ngunit walang pag-iingat. Nagbigay ito ng kaunti pa sa bawat kliyente, hindi sa kabaitan, ngunit para sa hindi pagbibigay ng kahalagahan sa maliit na halaga. Sa pagtatapos ng buwan, nagreklamo siya na walang kita. Sinabi ng isang mas matandang sambong sa kanya, "Hindi ka mahirap dahil sa kakulangan ng pera, ngunit dahil sa kakulangan ng pansin. Igalang ang bawat barya at igagalang ka nila." Pinag-usapan ni Cal Newport ang tungkol sa malalim na trabaho at pansin bilang isang mas mahalagang mapagkukunan at nalalapat din ito sa pera. Kapag nagkalat ang isip, makatakas ang mga mapagkukunan.
Ngunit kapag natutunan mong mag-focus kahit na sa tila hindi gaanong kahalagahan ng mga detalye, nagsisimula silang dumami. Inilalarawan ito ng tradisyon ng mga Hudyo sa paghahanda para sa Shabbat. Ang lahat ay naayos ng maaga, kahit na ang pinakamaliit na kilos, na lumilikha ng isang kapaligiran ng paggalang sa oras at buhay. Ito ang pangangalaga ng maliit na bumubuo ng pakiramdam ng kasaganaan. Karamihan sa mga mali dito, isipin ito ay walang pagkakaiba. Ngunit ang bawat maliit na pagpipilian ay bumubuo ng isang ugali, at ang ugali ay nagiging isang sistema. Tulad ng isinulat ni James Clear sa Mga Gawi sa Atomic, kahit na ang pinaka maliit na pagkilos, pag-sign, gawain, gantimpala, nagpapatibay ng isang bagong ikot. Iyon ang dahilan kung bakit nagtuturo ang karunungan ng mga Hudyo, ang kahirapan ay hindi nagsisimula kapag mayroon kang kaunti, ngunit kapag hindi mo napansin ang maliit. Ang kayamanan, sa kabilang banda, ay ipinanganak ng paggalang sa bawat sentimo, bawat minuto, bawat salita. Hindi ito isang bagay ng kasakiman, ngunit responsibilidad. Na maunlad na halaga kapwa ang minimum at ang maximum. Sino ang mahihirap na kinamumuhian ang minimum at nawawala ang maximum? Ang ika-apat na kabiguan na dumadaloy sa iyong pananalapi ay mabuhay ng walang layunin. Kapag hindi alam ng isang tao kung bakit siya nagtatrabaho o kung saan siya naglalakad, ang kanyang mga pagsisikap ay nagkalat tulad ng mga butil ng buhangin sa hangin. Gumugol ito ng enerhiya, ngunit hindi umani ng mga prutas. Sinabi na ni Viktor Frankl na ang kahulugan ay nagbibigay sa pagiging matatag ng tao, kahit na sa pinakamasamang paghihirap. Kung wala ito, ang anumang balakid ay nagiging isang dahilan upang ihinto. Gamit ang pera, hindi ito naiiba. Kung hindi mo tinukoy kung ano ang nais mong maipon, palaging tatakbo ito sa pagitan ng iyong mga daliri. Inuulit ng tradisyon ng mga Hudyo, ang bawat hakbang ay dapat magkaroon ng isang direksyon. Sa Torah, ang paraan ay isang palaging talinghaga, walang layunin, ang kalsada ay nagiging isang maze. Ang individual ay naglalakad sa mga bilog at nagtataka kung bakit hindi siya sumulong. Ang isang batang negosyante ay nagpapakita nito, binuksan niya ang kanyang tindahan araw-araw, ngunit walang plano. Ngayon bumili ako ng sobra, kung minsan nakalimutan ang mga mahahalagang. Bumagsak ang iyong negosyo. Kapag tinanong ka ng isang mentor na, bakit mo binubuksan ang tindahan na ito? Ano ang iyong layunin? At hindi niya masagot, napagtanto niya ang walang bisa. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa misyon nito, pagsuporta sa pamilya at pag-aalok ng mga kalidad na produkto, nagsimulang mapabuti ang mga resulta. Ang layunin na nakadirekta. Si Simon Sinek ay nagpapatibay, magsimula sa bakit. Ang pera ay hindi kailanman magtatapos sa sarili, ito ay isang tool para sa isang bagay na mas malaki. Hangga't walang kalinawan sa bakit, ang pananalapi ay hindi nagpapatatag.
Ang bitag na ito ay taksil sapagkat hindi nakikita, maaari kang magtrabaho ng husto, ngunit nang walang pagtuon, ang iyong mga pagsisikap ay hindi makaipon, tulad ng pagsisikap na punan ang isang mainip na basket. Pinag-usapan ni Rabbi Jonathan Sacks ang halaga ng mga pahinga, nang tumigil kami upang tanungin bakit ko ito ginagawa. Lumitaw ang pagiging malinaw. At ito ang kalinawan na nagbabago ang trabaho sa kayamanan at kaguluhan sa pagkakasunod-sunod. Ang mga modernong ideya ay nagbubunyi sa prinsipyong ito. Si Greg McKeown, sa pagiging mahalaga, ay nagtalo mas kaunti, ngunit mas mahusay. Sa isang tiyak na layunin, tinanggal mo ang mababaw. Kung wala ito, hinawakan ang lahat sa loob ng maabot at mawala ang mga mahahalagang. Ang totoong kahirapan ay hindi ang kakulangan ng pera, ngunit ang kakulangan ng layunin. Hanggang sa natagpuan ito, walang sapat na halaga. Ang kapaligiran nito ay tumutukoy sa mga limitasyon nito. Kapag ang kahirapan ay nakikita bilang normal sa paligid mo, kahit na may mga talento at mga pagkakataon, mananatili kang natigil dito. Ang kwento ng isang binata sa Jerusalem ay naglalarawan nito. Pinangarap niyang simulan ang kanyang sariling negosyo, ngunit tuwing gabi ay nakilala niya ang mga kaibigan na pinag-uusapan lamang kung gaano kalala ang lahat at kung paano walang magbabago. Unti-unti, tumigil siya sa paniniwala sa kanyang sariling mga ideya. Lamang noong siya ay nanirahan kasama ang mga taong nagtayo, nakaranas at advanced, nagsimulang lumitaw ang kanilang mga resulta. Ang kanyang pag-iisip ay nagbago at ang buhay ay sumunod sa bagong direksyon na ito. Pinag-uusapan ni Carol Dweck ang tungkol sa mindset ng paglago, ngunit hindi siya ipinanganak sa kawalan ng laman. Pinapakain nito ang mga salitang naririnig mo araw-araw. Kung sa paligid mo ay nag-echo lamang ng mga talumpati ng pagkatalo, ang mindset na ito ay hindi makakahanap ng silid na umunlad. Ngunit kung ang mga pag-uusap ay may pag-asa at pagkilos, lumalakas ka. Tulad ng naalala ni Ryan Holiday, ang balakid ay ang paraan. Gayunpaman para sa at pansinin ang paraan sa balakid, kailangan mong kabilang sa mga nakakakita din ng mga posibilidad. Kung nakikita lamang ng iyong bilog ang mga pader, hindi ka makakahanap ng mga pintuan. Ang bitag na ito ay nagnanakaw ng iyong pera ng paunti-unti. Ibinabawas niya ang kanyang mga pangarap at ginagawang abo. Ginagawa kang manirahan para sa mga mumo at naniniwala na hindi mo na ito karapat dapat. Ipinagtatanggol ni Greg McKeown ang mas kaunti, ngunit mas mahusay na prinsipyo, at kung minsan ang pinakamahusay na paraan upang mapayaman ay ang pag-alis mula sa iyong buhay na humihikayat dito. Kahit nakakaunti ang mga tao, ang kanilang epekto ay maaaring mapahamak. Pinahahalagahan ng tradisyon ng mga Hudyo ang pamilya at pamayanan, ngunit ang isang komunidad ay dapat itaas, hindi i-drag down. Ang tunay na kayamanan ay ipinanganak kung saan may suporta at paggalang.
Ang pagkakamali ng marami ay isipin na ang kahirapan ay bumababa sa pera. Sa katunayan, ito rin sa mga pag-uusap na iyong sinisipsip. Kung nais mong baguhin ang iyong kapalaran, simulang baguhin ang bilog na nakatira ka. Ang lahat ng mga bahid na ito ay kumikilos tulad ng hindi nakikita ng mga magnanakaw. Hindi sila bigla, dahan-dahan silang nagnanakaw araw-araw. Ang mga reklamo, pagpapaliban, sloppiness na may mga detalye, walang layunin na buhay, naghahanap ng mga shortcut, nakatira kasama ang mga humihila nito. Sama-sama silang lumikha ng isang kahirapan na tila kapalaran. Ngunit ang katotohanan ay naiiba, hindi ito kapalaran, sila ay mga gawi. Ang buod ay prangka, itinatayo mo ang iyong kahirapan at ang iyong kayamanan. Hindi siya nag-aalinlangan o mawala ng walang dahilan. Ipinanganak ito sa iyong mga salita, saloobin, kilos at kapaligiran na iyong pinili. Kapag binago mo ang mga ito, nagbabago ang buhay sa kanila. Ano ba talaga ang nagbabago sa isang patutunguhan? Isa, pananagutan, itigil ang pagsisi sa iba. Dalawa, aksyon, gawin ngayon, hindi bukas. Tatlo, pansin, pinahahalagahan ang bawat detalye, bawat minuto, bawat tampok. Apat, layunin, alamin kung bakit ka nagtatrabaho. Lima, patience, tanggihan ang madaling mga landas. Anim, kapaligiran, maging malapit sa mga sumulong. Isang praktikal na plano para sa ngayon. Isa, kumuha ng isang sheet at isulat ang tatlong parirala na ulitin mo tungkol sa pera. Pagtatasa, nagnanakaw ba sila ng kanilang kinabukasan? Dalawa, magsagawa ng isang gawain na nauna. Iyon ay tumatagal ng 5 minuto, ngunit gawin ito ngayon. Tatlo, kilalanin ang isang tao sa iyong bilog na nagbibigay inspirasyon sa iyo at makipag-usap sa taong iyon. Hayaan ang iyong mga salita ay mga buto para sa iyo. Apat, sa pagtatapos ng araw, salamat sa mayroon ka na. Ang pasasalamat ay nakakaakit ng mas maraming kasaganaan. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at kahulugan. Ibalik ang lakas na ito at ang kahirapan ay hindi makakapigil sa iyo. Tandaan, ang mga pagkakamali ay nakawin ang iyong pera, ngunit maaari mo itong ihinto ngayon. Magsimula ngayon. Nawa ang iyong mga salita ay may kapangyarihan at ang kanilang mga aksyon, mga hakbang patungo sa kayamanan. Dito, nang walang pag-aalsa, tanging ang praktikal na karunungan na nagbabago sa buhay.